Ramdam na ni Anthony Edwards ang backlash ngayon sa kanyang sinabi na si Michael Jordan lang daw ang totoong skilled sa panahong yun. Isa na nga sa mga nagkomento si Isaiah Thomas, mga idol, na sinasabi niyang propaganda works, be careful what you believe. Mag-ingat ka kung ano ang pinaniniwalaan mo. Nagkomento naman dito si Ron Harper, ang teammate ni Michael Jordan sa Chicago Bulls, at sinabi niyang, "Stop feeding into nonsense, respect your peers that played before you. This is like saying what my mom and dad done for me." Kinakailangan mong respetuhin kung sino yung mga nakasama mo. Sariling opinyon ni Anthony Edwards yung kanyang sinabi, pero hindi maitatanggi na masyadong maalat yung kanyang pinakawalang mga salita galing sa kanyang bibig at marami ang naaalatan. Tunay naman talagang kabalastugan at kabastos-bastos ang kanyang sinabi na si Michael Jordan lang ang magaling sa panahong iyon. Definitely marami ang nasaktan sa kanyang sinabi. Hindi pa rin nagmamature itong si Anthony Edwards at kitang-kita nga ito sa kanyang inasal. Samantala, paunti-unti nang nararamdaman ng Lakers ang impact ni Jj Redick sa kanilang kupunan. Patungkol ito sa kanyang ginagawang improvement. Isang malaking sugal ang ginawa ng Lakers sa pagkuha nila kay Jj Redick. Pero ngayon, hindi pa man nagsisimula yung NBA season, malaki na. Malaking impact na ang kanyang nagagawa at ito'y ramdam na ng Lakers. Ibang-iba itong ginagawa ngayon ni Jj Redick kumpara sa ginagawa ni Coach Darvin Ham. Itong si Coach Darvin Ham kasi ay hindi ganong nagpa-practice at nakadepende lamang siya sa mga talento ng kanyang mga manlalaro. Yun mismo ang nakita ni Patrick Beverley na dapat yung kanilang ginagawa ay mag-practice ng mag-practice pa at para din naman yon sa kanilang kupunan. Ayon sa impormasyon, ang pag-workout ang isa sa pinaka-importante ngayon para ma-establish ang relasyon ni Jj Redick sa kanyang mga staff at sa mga manlalaro. 1-on-1, 3-on-3, yan ang kanilang ginagawa sa ngayon and more on individual non-competitive work. Intense na ngayon ang ginagawang pag-workout nitong Lakers at pagpa-practice. Malayong malayo yan sa ginagawa noon ni Coach Darvin Ham, mga idol. Well, definitely, mayroon namang pagkakaiba ang dalawang coach. Sinisigurado lang ni Jj Redick na hindi niya mabibigo itong Lakers sa kanilang tiwalang ibinigay sa kanya. Sa ginagawa ngayon itong si Jj Redick, ito lamang ho'y nangangahulugan na walang exemption sa mga manlalaro. Walang exemption kay LeBron, walang exemption kay Anthony Davis. Practice ay practice, workout ay workout, dapat na magsanay, dapat mag-focus. Definitely, walang experience si Jj Redick sa pagiging head coach. Hintayin na lang natin kung ano ang kanyang magagawa sa Lakers at kung ano ang kakahantungan ng Lakers pagkatapos ng season na ito. Para sa mga fastbreak at punto por puntong balitaan, tumutok lang palagi, and as always, thank you for watching.